As theater actors, ano masasabi niyo, sobrang sigla ng teatro since last year, since hanggang ngayon dire-diretso local and international staging ginagawa dito sa atin from different theater companies na mga kapatid niyo rin.
Yes.
Anong pakiramdam? Being in the theater?
Well, dapat lang dahil ito naman ang pinaka-essential na gawin ay magkita-kita, mata sa mata.
<laughs>
Yun, kaya nga tayo social people kasi gusto natin makita yung pamilya natin, makita natin yung barkada natin, mga kaibigan natin. Ganon din yung theater.
Theater.
Ang live theater, ito'y isang pagtitipon at pagkikita at pag-celebrate.
Yeah. And we're very grateful kasi coming from, syempre, yung pandemic na deemed as non-essential yung mga taga-teatro. Kaya they call it revenge theater. But I think tama lang na ganito ang industriya ngayon. Dahil na-realize din siguro ng mga tao, hinahanap-hanap nila ang live experience.
Live. Buhay.
Na buhay. Na-enjoy nila yung community. And it's not even just about the stories that they see on stage, but what they feel when they come into the theater or when they come see other people who are so familiar because they continue to watch theater shows as well. So, iba yung pakiramdam ng live performances, not just for the actors, but for the audience as well. Kasi shared experience siya. Tas every experience is fleeting. Yung parang iba siya sa other moment, iba siya sa ibang show.
Every experience is unique.
Yes.
Diba?
<laughs>
MC, you wanna add?
Okay na po ako dun sa <laughs> nasabi na po nilang dalawa yung
Yes. Oo.
Oo.
I second emotion.
Oo. I second the motion.
<laughs>
Ang sarap sa pakiramdam kasi parang, ano rin, parang some people may think na, hala, ang daming shows, parang, yes, baka nagkakalaban-laban.
Emotion. Baka nagkakalaban-laban.
But ako,
But
Hindi.
and for us, I think it's more opportunities also for theater practitioners, but also there's a story for every kind of audience member.
Yes.
Yes.
So, di ba, parang
Gaya sa buffet table, hindi naman nagtatampo yung kare-kare doon
Yes.
<laughs>
sa menudo.
Ang ganda niya.
<laughs>
Correct.
Oo.
Ang ganda, ang gandang analogy niya.
So, ganun yung, I guess, yung perspective namin on the theater productions coming out now. Foreign man yan or Filipino, may kwento para sa bawat isa. So, yun yung masaya sa nangyayari sa industriya ngayon.
Saka syempre, alam ba ng audience, magkakalaban, pero magkakapatid kayo backstage eh.
Yes.
Diba?
Yes.
Sa likod ng kurtina nga, diba?
Tsaka hindi siya competition eh.
Hindi eh.
Correct.
Parang for me, the more the merrier. Charot.
Yeah.
Hindi, yung parang habang dumadami, mas dumadami din ang opportunities for mga gusto magteatro.
Yes.
Oh.
At parang it's a win-win for everyone.
Correct, correct.
Tsaka, yeah.
Nagiging relevant siya sa buhay ng tao dahil nagiging normal na ang palabas.
Yeah. Yeah.
Hindi na siya Rare.
Correct.
Yeah.
Oo. Speaking of that, ang ganda rin na ang daming sold out shows nyo, no? Considering na hindi rin naman ganun kamura yung ticket, pero namumuhunan talaga yung mga kapatid natin to watch you guys live.
Actually, Medyo overwhelming and sobrang grateful.
Diba?
Grateful yung pakiramdam. Kasi kahit yung mga, I mean, people would say na hindi accessible ang teatro dati. Pero now na siguro dahil din sa mga libreng stream online, dahil sa, in a way, that's what came out of the pandemic na dahil pinilit ng mga taga-teatro na makita sila during a time na walang live performance, all of a sudden, may mga namulat or may mga nakakita na, "Ay, may ganito pala sa Pilipinas." Akala nila wala at parang ngayon, biglang gusto na nilang pumunta, dumadayo sila, as in from wherever. And Mula sa Buwan din, kaya din special siya kasi may mga lumilipad talaga.
Yes, may mga lumilipad from other parts of the Philippines.
From provinces or even the world, yung mga gustong umuwi dito sa Pilipinas para lang makanood ng teatrong Pilipino.
Yes.
Kaya,
And sobrang grateful kami dahil parte na siya ng priority list nila.
Buhay.
As in, pinag-iipunan na nila.
Yes, pinag-iipunan talaga.
Ano.
Kami din, pinag-iipunan namin show ng mga isa't isa.
Oo, pinag-iipunan din namin.
Kasi nga, di ba, dati sinasabi namin parang umiikot lang yung ano, yung audience ay mga taga-teatro din at ang mga nasa stage, mga nanonood lang din.
Paluwagan.
Pero ngayon, lumalaki na.
At ngayon lumalaki na at Lumalago na ang komunidad at ang so
Correct. Nakakatuwa. Okay.